Magandang tanghali sa inyong lahat. Nagtubig ko, guys, kay grabe init. Init wa pa gyud mahuman among summer. Mo na, guys, nagtubig ko, nagamit ko og dako nga payong kay grabe, guys. 90 something man siguro karon, guys, ug nata sa gawas. Og mo ni ron, guys. Tubig-tubig sa tadayon, guys, nag-adto ta sa garden. Ah, uh, ko sa garden kay kuhaon ako ang patula. Pwede na ni siya kuhaon, guys. Nagpayong ta kay grabe kainit jud ay. Makapataas sa dugo ang kainit mo pay taas na daan. So yun, guys, nay patula. Unya guys, dinhing dapita. Ay, kuan din ako ning ganas oh. Manghuha pod taw ganas, guys. Ganas. Nalaos gud ang ganas, ang kamuti. Butang nato di diri kay manghuha ta og kamunggay. Kuan, guys, kanang nakalimpyo na ko, guys. Ay na ang atong patula, guys, oh, pero naka-harvest, nakakuha ta. Mao na, guys, oh, nagtanom ko kuan kamunggay. Buhi na ang kamunggay oh. Buhi na man gud siya daan, ni turok na siya ba, nanalingsing na. Oh. Kato man ning nabali diri, guys. Katong nabali diha oh, wala na init. Naglamugdong. Og ang dahon sa kamunggay mo na pang ako ning pang balion. Ay, grabe gid. Di ko kasabot sa panahon. Og mo na, guys, oh, nalimpyo na nato diyang dapita, guys. Kani din nga kuan nga raised bed. Ano guys, nalimpyuhan na gawas diha dapita oh. Kinahanglan pag finalize. Nya kinahanglan pud nako ni bungkalon dinhi, guys, para magtanom man gud ko, guys, og kuan kanang kuan deron, tingtanom deron og cabbage dire sa among kuan, sa among area. So mo na ako ning gi kuan jud nga malimpyuhan para makatanom ko. Unya magtanom pod ko og radish ug naay tabili ni lukso diha, guys. Basta kay kuan na, guys, mga 1 hour na diha oh, mao man na ni unsa na oh, kana kani nga sagbot, guys, kana nga sagbot kusog kay na mong tubo oh. Og mao na sad ni akong goal karon nga semana nga malimpyuhan nako ni, pero magtanom jud ko og kuan kanang sana mo tag kamunggay. Magtanom jud ko og balion na lang nato di, guys, kay mabali man jud ni, putdon pa jud nako. Magtanom ko lagi og kuan, radish, unsa pa tong gipalit nako, kanang kuan, lettuce, kay kuan di ay kay tingdi na kay init ba, pero init man gihapon eh. Init jud, guys, grabe kay nako human na ang summer. Ako ba na naingon nga ay unsay na human na, wa pa gyud human ang summer. Nya kani diri, guys, na yellow man ni ay, kuha nato ni, na yellow man ka oy. Oh, kuha nato nang nga yellow, guys, kay daghan kay kamunggay. Mga pinutla nato na, guys, nang balik ba niya dayon. Kuan manghuta diri oh.
Yon. Yon na. Nya hala. Every time na ako diri, guys, no. Every time na ako diri, makita yun na ako ang kamunggay. Og dagko na ang bunga, another kuan pod, guys, oh. Oh, dagko na kay kamunggay. Pangkuhaon ko na kung makuha. Daghan para ba siya bunga sa ibabaw? Hindi man ba na siya mahinog? Unsaon pa nako siya nga naghanam ko kamunggay. Mas dali ra man mo dali ra ka makagulay sa punuan ng itanom kaysa liso. Unya guys, daghag bulak atong kalamansi dira oh. Nya nanay mga bunga dito sa ubos oh. Paggamay-gamay lang na ang kalamansi, guys, pero daghan og bunga. Bunga talaga te. Dayon mana dito, guys, oh. Mana na akong limpyuhanan. Unya pag human ako limpyo ani, magtanom dayon ko dayon. Nakakuha na pud tag batong, guys, kay naay nanurok bitaw, guys, kay gitamnan man nagbatong diha niya nangahulog ang bunga. Ug ang kalamansi pud diha, guys, namulak na pud. Nya mo lagi na, guys, pag tingtugnaw nako wale. Mao ra gihapon. Pero tabunan mo lagi na, guys, mabuhi sila, mamatay, mabuhi, mamatay, bubalik ra man pod. Man ta dinhi, guys. Ana akong silingan, guys, bagitagaan ko nag elephant ear nga kanang tanom. Kanana man ko nga unsa na? Unsa elephant ear ko pwede mangayo. Unsa oh kadaghan ay daghan na gid kay nanubo, guys. Dinhi ta, guys, manguha tag kuan agoy nila pinig. Madok mo ko <coughs> madok mo <coughs> masugok ko na unsa naman kanang agoy kani bidaw day siya, guys, kaingon na ako nig atsal kadi man day ni siya atsal, guys. Sili man day gihapon na katong para sa akong gitanom nakatong daghan bitaw kayo, pareha ra man day na. Pumasak ko na akong kamunggay. Yan, nakakuha na kog talong, guys. Tuwa na dito gidala na ko ganina talong dayon katong bulak oh. Nakakuha na pud kog tanglad delivery. So nanatay kamunggay, bisan wala ni subak, guys, lami gihapon ni. Ya daghan na pud nako nakong daghang saluyot o daghan din saluyot. So magpayong na pud ta, guys, magpayong kay gabi gyud kainit, guys, as in magpayong ta. Og mao na atong mga tukon diha, guys, oh. Ako pa nang hipuson kay kanang tanagubot. Kung unyang hapon di ko busy, mugawas ko diri dayon manguha kog sili. Ang sili gyud bitaw, guys, no. Kapag ko nakalugar og kuan, gitungtong pa nato dira oh. Kapag ko kalugar og kuha sa kuan, guys, sa sili. Ya daghan akong sili, guys, naa sa freezer. So pero panguha nako na, guys, ibutang nako sa akong sukaan. Kay oh, sayang oh, daghan di kog sili eh. Di na ko magtanom next year kay unsaon man ako, daghan na kayo. Pero hala oy.
Ang kamunggay gyud oh, tanaw ra ninyong kamunggay. Di na ko mapadako kay puno akong kuan, di na ko ma-zoom kay puno akong kamot. So mo na, guys, ang atong mga saluyot oh, grabe na kayo ang saluyot, giputlan, gipangpuol angan kay nako. Gidaghan pa jud. Nya kaning kamote, guys, di ba? Giupawan nato na. Kana ang kamunggay nalawas tungod sa kainit. Oh. Pero nibalik man gihapon, guys. Nibalik kaya unya kuhaan na pud nako na. Og mao ra ni, guys, dinhi ra tataman kay kuan kanang tapuson sa nako ni akong gitrabaho diri. Wala man gyud mag-video. Yang ka ang kuan di ay, guys. Ang bayabas giputdan nako pero wala ko giputol tanan kay init pa mi. Nay nitubo diha nga kuan kanang sa pato eh. Nay nitubo nga balantiyong, at least matabunan pa siya sa kainit. Pero ang kuan nato gyud oh, saluyot. Kung kinsa na mga saluyot diha, pagulay mo saluyot. Kuan ni siya kanang agay, grabe ang vitamins ana. Maayo ang daghan kay vitamins ani, kaya yun. Pahimos lang nato gulay karon kasi naa pa sila pag winter ani, guys, wa na. Hapay na gyud ni atong garden. And then hira tataman, guys. Bye bye.